Homemade pork siomai. Sarap.
Homemade na siomai ba ang hanap mo? Yung gawa sa purong karne. Kaya naman malalasahan mo ang tunay na sarap ng siomai. At eto pa, dahil dito ay makakasigurado kang malinis ang pagkakagawa. Tapos yung kanilang ginamit na karne ay talaga namang sariwa.
Ma'am, dito po ba yung homemade pork siomai? Yung purong-puro karne?
Opo sir, dito po yung homemade pork siomai, purong-purong karne.
Talaga ma'am? Pwede po ba nga matikman po yan?
Sige po sir, siguradong magugustuhan niyo to.
Sige ma'am, pagbilhan nyo nga po ako niyan. Bale ma'am, ito ma'am yung ano, yung 6 pieces ninyo. Yun yung orderin ko ma'am.
Ang kanila nga palang homemade siomai ay nagsimula noong May 8, 2025 at sabi nga ng mga nakatikim ay masarap daw ang kanilang siomai.
Para madaling makita yung homemade pork siomai dito sa may Real Calamba City, makikita nyo yung Petron. Ayun yung Petron, Metrobank, Jollibee. And then ito yung Science Park na logo. And then makikita ito 7-Eleven. And then makikita nyo itong homemade pork siomai. Bali ma'am, matanong ko lang po, ano po ang meron kayo dito ma'am?
Meron po kami ditong siomai. 10 pesos lang po yan ang isa.
10 pesos po ang isa ma'am.
Opo.
Ito ma'am.
Bali ang order, ayan. Tsaka pansit canton combo, meron na siyang 3 pieces na siomai.
Opo.
Siomai rice.
Siomai rice ma'am.
Oo, tsaka isang order na siya na may tatlong
Tatlong siomai tapos one rice. 45 pesos ma'am.
Oo.
So ito yung kanilang price oh. 30 pesos, 3 pieces, 60 pesos, 6 pieces, 90 pesos is 9 pieces. Tapos siomai with rice, yan. 45 pesos. And then available din dito yung pancit canton, ano, yan yung kanilang pancit canton. Pancit canton combo, 55 pesos. Ito ma'am, pancit canton combo.
May tatlo na siyang siomai.
Tatlong siomai tapos isang pancit canton, ma'am.
Pansit canton.
Ito ma'am, ano to ma'am?
Chili oil po yan.
Chili oil to ma'am.
100 pesos lang.
100 pesos. Yan, meron din silang chili oil dito, 100 pesos.
Ito nga palang homemade pork siomai dito sa may Real, Calamba City ay open simula 7 a.m. to 8 p.m. Kaya naman tara na at tikman nyo na ang kanilang masarap na homemade siomai.
Grabe, ang sarap. Lasang-lasa mo talaga yung purong-purong pork, homemade pork siomai. Sarap.
Sulit na sulit talaga ang kanilang siomai at eto pa dahil open sila for franchising at balak din nilang gumawa ng mobile siomai cart.
Iniimbitahan ko po kayong tikman ang aming homemade pork siomai. Dito lang po yan sa may 7-Eleven Science Park, Real.
Saan ka pa? Dito ka na sa siomai na gawa sa purong karne na makakasigurado kang malinis, masarap at malinamnam. Bukod pa nga dyan ay talaga namang affordable ang kanyang presyo.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Tikman nyo na ang aming masarap na homemade pork siomai. Salamat!